Tibo, nag-amok sa gitna ng kalsada matapos makipaghiwalay ang kanyang girlfriend. Narito ang NEWSCOOP.
Arestado ang isang twenty-seven anyos na babae matapos manggulo at mambato ng tsinelas sa ilang motorista sa Project six sa Quezon City. Sa kuha ng C C T V, pasuray-suray na naglalakad sa gitna ng kalsada ang babae. Nakuha pang kumaway nito sa mga dumaraang motorista. Hindi pa nakontento ito at namato pa ng suot nitong tsinelas. Mabilis namang rumesponde ang mga taga-barangay sa lugar para hulihin ang babae. Pero naging pahirapan ito. Ayon sa mga barangay tanod, nagmatigas at patuloy sa pagwawala ang babae. Nagawa pang sipain nito ang isa sa mga tanod kahit na nakaposas na ang mga kamay nito. Maliban sa pagsipa, nangagat pa umano ito ng ilang mga taga-barangay. Ayon sa otoridad, galing sa inuman ng babae kasama ang kanyang girlfriend. Aminado naman ang nasabing suspect na lasing ito at nakikipaghiwalay na umano sa kanya ang kasintahan sa mga oras na iyon. Sa investigasyon, ito na ang ikalawang beses na nasangkot sa ganitong insidente ang suspect. Nasampahan naman na ang suspect ng mga reklamong alarm and scandal, resistance and disobedience, at direct assault upon an agent of person in authority.